Papakabit kami ng C C T V kasi sa tuwing gabi may magnanakaw. Tignan natin pag nakabit yung C C T V mamayang gabi, tignan natin yung magnanakaw na yun. Let's go.
Ayun, nandun na siya sa second floor. Anong ginagawa? Uy, nagtakip siya ng mukha. Akala mo naman hindi makikita ang buki ng ina.
Bibili ng gamot.
So ayun mga Happy Friend ko, meron magandang mangyayari ngayong araw na ito. At syempre, ano ba yung nakikita nyo? Syempre, magpapalagay ako ng aircon at C C T V. Alam nyo ba guys, na pangarap ko lang magpalagay ng aircon dati.
Ikaw boy, lalamigin ka na boy, lagi ka na nakakumot boy.
Baka lamigin.
Hindi pa rin yan.
Lagi ka lang nakabad.
Oo.
Ikaw pre.
<laughs>
Natatakot nga ako eh.
Bakit?
Kasi lamigin ako eh.
Lamigin ka?
Mm.
Papakabit kami ng C C T V kasi sa tuwing gabi may magnanakaw. Kaya tignan natin yung magnanakaw ngayon kung putang ina nun eh. Makulit yung kamay nun eh. May magnanakaw talaga dito.
Talaga?
Pero sumasayaw-sayaw siya eh. Natatakot ka ba yun? Ka?
Nakata siyempre nakakatakot yun.
Ikaw, Matt?
Nakakatakot yun. Magnanakaw eh. Siyempre, madaming gamit dito sa bahay.
Ay.
Takot ako kasi yung cellphone ko kung saan saan ko lang nilalagay.
Ang ina mo, shit. Sige, sige. Tignan natin pag nakabit yung C C T V mamayang gabi, tignan natin yung magnanakaw na yun. Let's go. Yun guys, kasama natin si Bossing, ang may-ari ng R K O Trading. Pwede kayong magpakabit ng C C T V or meron silang aircon, di ba tama Bossing?
Yes po.
Yun, nasa comment section, i-P M nyo lang guys. Kaya tignan natin yung sabi ko kanina na magpapakita sa C C T V. Let's go.
At syempre, bago nyo makita kung sino yung magnanakaw na pumapasok sa loob ng bahay namin, syempre ipapakita ko muna sa inyo kung paano ikabit yung aircon na yan. At syempre, ang C C T V. Ayan guys, so pinupukpuk-pukpuk ni Kuya. Tapos, nandito na siya guys. At ito siya. Ayan siya. Nag-aakma siyang pupunta siya sa gate. Tapos hindi. Anong ginawa niya? Tumingin pa talaga siya at sumayaw-sayaw. Ayan o, oh, wala. Pinakyan pa ako? Grabe guys, walang hiya to. Nagtatakip pa talaga siya ng mukha. Akala mo naman hindi siya nakita. Tapos dito, umakyat na siya ng hagdanan. Ang bilis niya umakyat. Ayun, nandun na siya sa second floor. Anong ginagawa? Uy, nagtakip siya ng mukha. Akala mo naman hindi makikita ang buki ng ina.
Bibili ng gamot.
At ayun, napastop siya. Tapos ayun, uy, tumitingin-tingin pa talaga siya. Tapos dito, uy, umakyat siya ng third floor. Ano kaya kukunin niya? Pero hindi. Anong ginawa niya? Nagboxing lang pala ang puki ng ina.
May, bilisan mo, May. Magnanakaw, May. Bilisan mo, May. May, bilisan mo, May. Ang bagal mo naman, May.
Uy!
Sino po yun? Bakit po?
Uy, sino yun, Paul? May magnanakaw, ikaw yun ah!
Ay, ay hindi po. Nag-boxing lang po ako sa taas.
May, huli mo yan, May!
Uy, wag!
Magnanakaw yan! Magnanakaw yan, May!
Uy, wag! Wag! So yun guys, okay na. Napakabit ko na yung aircon at saka yung C C T V. Maraming salamat R K O Trading, Aircon and C C T V. Kaya tignan natin yung mga tropa natin. Sa ngayon, first time namin magkaka-aircon, namin magtitropa. Kaya tignan natin kung gaano kalamig talaga sa kwarto. Ilang percent kaya marirate nila. Gago, lamig. Saan kaya sila? Buksan natin itong ilaw. Uy! Uy! Yan. Saan kaya sila? Uy! Putang ina mo! May!
Uy!
Nilalamig ka ba?
Oo, lamig.
Kaya naman pala nakabukas yung electric fan eh. Ano? Puta, okay ka lang ba?
Wala ako.
Tangina, parang nanginginig-ginig ba yung uso mo?
Lamig eh.
Ano nga?
Uh,
Gago. Ay.
Gago, lamig. Nagpakapit ka pa kasi ng aircon eh.
Kasalanan ko ba? Eh, sabi niya gusto niya magpakabit ng aircon eh.
Ang lamig pala. Patanggal mo na yan.
Patin nga na. Patin nga. Yung ipin mo. Uh. Tangina, naninilaw na rin ah. Nagigelo na rin yung ipin mo ah.
Oo.
Ano si John? Ay, gago. Gago!
Ang lamig.
May lumalabas na usok! Putang ina! Ilan ba yung aircon? Malamig siguro yung aircon.
ano yan?
Putang ina. Ano?
Negative fourteen.
Or...
Nakatawad ang lamig pala yan.
Legit malamig yung ano, aircon ng R K O.
Yo. Ay, legit pala. Gago, nanginginig siya. Sorry para. Sorry. Tang ina mo. So yun guys, doon na lang tayo. Maraming salamat sa panonood. Happy friend sa inyo. Let's go. Kung gusto nyo ng trusted at quality na aircon at C C T V, ano bang hinahantay nyo? Pumunta at mag-message na sa R K O Trading. Ito ang Facebook page nila guys. At syempre, dito lang sila matatagpuan. At syempre guys, hindi kayo bibiguin ng R K O Trading kasi solid ang mga C C T V nila kahit kapitbahay mo, makikita mo.
Mo.
Kaya ano bang hinihintay nyo?
Kaya
Mag-message or pumunta sa mismong physical store nila guys. Pero bago yon, pakipollow ang Facebook page nila.